Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal kababayan? So, andito naman tayo sa ating pagbibigay ng konting komentaryo dito sa video na to patungkol sa tampered na document na pinalabas ng Net twenty-five. Pero bago natin ito simulan, welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog. Kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. So mga kababayan, ang ating bibigyan ng komentaryo dito ay dito sa pagpaliwanag ni, ni Dave Chase. Ito siya ay nakasentro o nagtatrabaho sa Amerika, which is ang kanyang trabaho ay, ay nasa uh, Legal and Fraud Department. Sa sabi niya dito, sa pagpaliwanag niya dito sa kanyang video dito ay, ay sa unang tingin pa lang niya sa isang papel o papers o document ay malalaman niya kagad yung uh, isang papel kung ito ay uh, fraud o legal document sa pamagitan ng uh, kanyang uh, uh, yung tinatawag na yung tinatawag na magic ano uh, watermark. So dito sa pagpaliwanag ni Dave uh, Chase dito ay sa isang legal at tamang document ay mahirap ito i-tampered o ito ay protected protected uh, legal right uh, document dahil sa meron itong uh, uh, magic watermark. Dahil sabi na dito ay pag ang isang document na legit na so uh, document ay meron siyang watermark, at pag ito ay yung iniprinta, ang labas ng resulta ng print ay mawala ang kanyang watermark. At yung lamang fraud na papers o mga tampered, pag ito ay iniprinta, yung watermark mananatili siya. Manatiling andoon yung watermark. So ibig sabihin, yung, yung document na yun ay fraud, hindi siya o peke yon. So dito, malalaman dito na sabi ni ano, Dave Chase na yung pinalabas ng Net twenty-five na document ay isang uh, tinatawag na degraded na papel. Ito ay inedit. So malalaman natin dito sa kanyang paliwanag dito sa uh, video na to kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng kanyang pagpaliwanag dito sa umiikot na dito sa social media na document na galing o di umano sa Net twenty-five na ito nga ay paliwanag niya at uh, uh, paano nangyari itong ganitong uh, document na na degraded na syempre yung mga taong walang kalam-alam ay sabi nila na ah, ganito pala. So ngayon makikita natin.
Hello, magandang araw sa ating lahat. Uh, pasensya na medyo masakit ang ulo ko kasi Clarissa. Tang yan. Okay, may tanong ako.
Clarissa, na pinsan ng isang Castro na kidnapper at saka Net twenty-five. Saan nyo nakuha yung mga documents na pinapakita nyo at pinapacirculate nyo online? Ha? Saan nyo nakuha yan? Mga jutang ginamis nyo. Saan nyo nakuha yan?
Napapamura na eh.
Kasi parang sa tingin ko parang hindi nyo alam kung how to tell the difference between a real document and a fake document eh. Di ba Malacanang kayo? Aren't you supposed to have like a corporate forensic team that's able to do that? Asan papuntang mga ano namin taxes? Wala kayong team na ganyan to tell the difference between a fake document and a real one? What about you, Net twenty-five? Di ba ano kayo? Major news outlet kayo. How are you able to tell the difference between a fake document or not if you don't have these kind of teams? Ha? Kaya nga nung nakita ko, Diyos ko, si Claire Castro, may pinakitang document. Sabi ko, ba't yun ang pinakita? Tang ina naman. Ang bobobo. Obvious na obvious naman talaga. Fake yun. May nakita ba kayo? Tanong ko lang ha, may nakita ba kayo sa wall ko na nagpost ako ng document ng mga ganon? Bakit attached yun sa name ko? Bakit tinatanong ako na, huy, peke ang document na pinaano mo, nilalabas mo, may nilabas ba ako na document na ganon? Pasensya na, um, pinost ko talaga muna kasi uminom ako ng Advil kasi sumakit talaga ulo ko. Okay, so itong gagawin natin. Sige, ko-compare natin ang legitimacy ng documents na meron ako versus sa mga documents na pinapa-circulate nila online. itong si
So, so ito na.
Tanim Fake Documents, Claire Castro, Malacanang, at saka itong si Net twenty-five. Okay, so let me get things ready for you guys. Magsasalita lang ako tapos i-re-ready ko lang ang mga documents ko dito. Okay, so mga sa mga di nakakaalam kasi, ang trabaho ko dito sa Amerika, um, nasa Legal and Fraud Department ako. So, dito tinatapon sa akin lahat mga documents for verification and soft forensic verification as well. Naaamoy ko kung anong document na peke at saka totoo. Unang glance ko lang sa document na tinitingnan ko, malalaman ko na agad kung peke o hindi. Okay?
Daig pa ni Dave ang K nine dito ah.
So, eto na.
Kumangamoy ng document.
Uh, for soft legal copies kasi, na natatanggap ko sa firm, uh, this is how I check it if it's legit or not. So first of all, uh, legal soft copy documents cannot be edited. Okay, dito sa Amerika. It is right protected. It is impossible to edit
Mm-hmm.
right protected documents here. Legal right protected documents. So kahit anong gawin mo dyan, hindi mo yun mai-edit kasi nga naka-right protect. So like this one.
Meron siyang ano, watermark.
Ito.
Ika nga.
Asan na yun? Papakita ko. Step.
Ito. Okay. Try natin ha. Ito kasi mangyayari pag i-try mong i-edit ang documents na legal dito sa Amerika. Naka-right protect. Okay, sige. O, ito. Edit. Ano to ah? Legit to na document to ah. Okay, sige. Papakita ko lang sa inyo. O yan, seal na. So edit natin. Tingnan nyo kung ano mangyayari kung edit natin. O yan, may lumabas na pop-up. O ito. Naka-right protect yan. Hindi mo yan ma-edit. Okay? Sige, balik natin. Ina. Reset. Ito ulo ko. Now, knowing, makakahanap talaga ng paraan ng mga tao to commit fraud, di ba? Kahit naka-right protect yan, what you would need to check or the second thing that you would need to do is to check the watermark or the magic watermark. Now, what is a magic watermark? Clarissa, na pinsan ng isang Castro na kidnapper. Paki-Google na lang. Okay? Napaka-basic niyan sa corporate forensics. Tang ina.
<laughs> Nainis na si Dave dito. <laughs>
Bobo. Saan na nga yun? Now, pag may nakita kayong magic watermark, ang document, what you would need to do is that you would need to print it out. Now, if the document doesn't have the magic watermark, okay, it means that the soft legal copy is legit. It is real. Okay? Now, what, what am I talking about? Papakita ko sa inyo. Asan yung putang ina? Okay, ito na. Ito magic watermark ah.
Ito na, ipapakita na ni Dave.
Okay. So this is the magic watermark. This is only visible in soft legal copy documents. Okay? Ayan, yan ang watermark. Sa documents nyo, may mga watermark ba? May nakita ba kayo, Net twenty-five at Malacanang? May magic watermark ba? Di ba wala? Okay, that only tells one thing. Kaya nga tinatawag siyang magic watermark, it's because if you're going to print out a legal soft copy, it will disappear. That's one way of telling if it's legit or not. Pag iprinit mo, walang watermark, it means that the soft copy that you have is legal and binding. Okay? Like this one, this is what I did. Nakita niyo yung watermark kanina. So this is the sample of the printout. It doesn't have the watermark. Do you see that? Walang watermark, di ba?
Yan, walang watermark.
It means that it's real.
Ibig sabihin, hindi siya fraud o Hindi siya fake.
soft copy.
Siya ay legal.
Bobo.
Tapos, saan na yun?
Saan So naturally,
So naturally, pag na-print mo, tapos sumama yung watermark, it means that the soft copy that you have is fake.
Fake.
Kasi sumama ang watermark.
Okay?
Okay?
Now,
Now, you would need to also check if the watermark is intact.
Okay?
Okay? Na katulad nito. Kasi if it's not intact, it means that they have found a way to break the right protect, of course, and had tampered the document. So every time you type a letter on a document that has a magic watermark, it degrades the watermark like this one. I'm gonna show you, okay? Ang bobobo.
Okay.
Okay, eto, galing to sa Net twenty-five.
Ayan.
Ayan, Net twenty-five yan ah. Galing yan sa inyo.
May watermark.
May watermark ba?
Di ba wala?
Di ba wala?
Meron
Meron siya, pero it's heavily degraded. It means that it, this has been tampered with. The right protect has been broken. At may iniba. Nakita nyo yan? That's the trail of the watermark na na-degrade. So nawala ng watermark.
Okay?
Okay?
So inedit,
So inedit yan. Ito ang tampered na document na pinost ng Net twenty-five.
Kasi,
Kasi heavily degraded ang watermark. Again, the watermark is heavily degraded.
the water
It means that the right protect has been broken and the document has been tampered with.
Malinaw yan.
Malinaw yan ah. Bobobo nyo.
So now, tell me,
So now, tell me, Net twenty-five,
how did you get
how did you get that document?
Where did you
Where did you get that document from?
Yan ang tanong dyan, Net twenty-five. Sino nagbigay o sinong gumawa niyan? Ito ba binigay sa inyo ang document na to at ito naman inyong nilabas?
Better question, would probably, from whom,
Better question would probably be, from whom did you get that document from? At magkano bayad nila sa inyo para i-post yan?
Nako po. Net twenty-five, wag naman ganyan. Grabe naman tiwala namin sa inyo.
The that you have posted on your page
Wag naman, wag niyo sirain.
is
is obviously a tampered document.
Do you even know
Do you even know the legal implications of this?
Huh?
Huh?
Ikakasira,
Ikakasira nyo to, Net twenty-five.
Nag-post
Nag-post kayo ng tampered document.
Tiwalang tiwala pa naman kami sa inyo, Net twenty-five. Eh, kayo lang kami inaasahan eh.
Grabe.
Grabe.
Mga major
Mga major news outlets pa naman kayo.
Aren't you supposed
Aren't you supposed to have like a solid corporate forensic team that does this?
Wala, wala,
Wala, wala kayo niyan.
Now, as what we've discussed earlier, okay,
So basically,
so basically, if it's a soft copy document, it will have the watermark. Pag ipiprint mo yung watermark, pag wala ang watermark, legit yan.
Okay.
Okay? Pag ipiprint mo, sumama ang watermark, it means that it is not a magic watermark and that the soft copy that you have is fake.
Alright?
Alright?
And then, pag
And then, pag may nakita kayong mga anino ng watermark dyan, it means that the document has been tampered with and that the right protect has been broken.
It's that simple.
It's that simple.
Now let's go to
Now let's go to the document that has been posted by Malacanang, by Auntie Claire.
Now, as you can
Now, as you can see, doon sa ano document niya,
even though that
even though that it was on screen, it was presented as a hard copy.
Hence,
Hence, the page break.
Hindi yon Clarissa.
Hindi yon pink line, Clarissa. Page break yon. Diyos ko, Lord.
Okay, as what
Okay, as what we've discussed earlier, yun na, di ba?
yun na, Now,
Now, kung yung document na yon, hinand in sa akin sa opisina for verification, hindi ko tatanggapin.
Okay?
Okay?
Kasi, walang
Kasi, walang indentation at walang embossed watermark sa document and there's no legal seal right beside the signature.
Hindi ko
Hindi ko yung tatanggapin.
Ganun lang yung
Ganun lang yung kasimple.
Okay?
Okay?
Now, di ko
Now, di ko alam kung saan papunta yung mga taxes natin.
kung
Bakit puro mga bobo ang nandyan sa loob ng Malacanang?
Ngek, ngek.
Ito ang team
Ito ang team mo, bangag. Nagkadaloko-loko na ang Pilipinas nang umupo yung bangag dyan sa Malacanang.
Bangag kasi eh.
Isa lang namang hingi namin eh, naming mga taong bayan. Gusto namin magpa-hair follicle test ka to know if you are sane to run a country. Hindi ka presidente sa chapel, presidente ka sa bansa.
Yun eh.
And what's aggravating about it is that alam ng buong Pilipino na gumagamit ka. Pero hindi sila nagagalit. Bakit konti lang kaming nagagalit nito?
Dapat transparency eh.
If you want to clear your name, hair follicle test. Puta.
<laughs> Yun. Okay mga kababayan, no. So maganda yung pagpaliwanag ni Deen Chase dito, no, about sa isang uh, legal uh, soft document, kung paano malalaman ba kung yun ay totoo sa pamagitan ng uh, magic watermark. Pag yun ay niprinta at uh, yung uh, magic watermark niya ay hindi makita, kumbaga malinis yung papel, ibig sabihin yun ay legal, hindi siya fraud. Pero pag in isang document at pag iniprinta siya at nandoon yung watermark, yun ay fraud o fake na document. Pero dito sa pagbibigay na paliwanag ni uh, Deen Chase, dito sa nilabas ng Net twenty-five na maliwanag na sinabi niya dito na itong nilabas ng Net twenty-five na papel o document, ito ay uh, watermark degraded. Tinanggal yung watermark niya pero andun pa rin yung anino. Degraded na siya. So, ang tanong ni uh, Deen Chase dito ay, sino nga ba ang nagbigay sa Net twenty-five sa uh, fraud document na yan para ilabas ng Net twenty-five at magkano? Question mark. Alam niyo, Net twenty-five, malaki ang tiwala namin sa inyo. Ang laki ng tiwala namin sa inyo. Kayo lamang ang inaasahan namin na magpalabas ng tunay na, na balita. Dahil ang ibang mainstream media, lalo na ang Kapuso, Kapamilya, wala yan eh. Puro mga tikom. Para sila mga robot na minamanduhan sila, ito ang labas, huwag niyo ilabas to. Pero huwag naman ganun, Net twenty-five. Malaki ang tiwala namin sa inyo. Huwag niyo sisirain ang tiwala namin sa inyo. Huwag ganito. Huwag ganito. Okay mga kababayan, bago natin bibitawan tong uh, video na to, ay please naman uh, kung baka kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot uh, mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated guys sa mga video ang aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.